Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang paghanga sa pagiging makabayan ng mga Pilipino na nasaksihan sa pamamagitan ng pagiging matapang na pagtanggol sa karapatang naayon sa ilalim ng pandaigdigang batas. Ito ay matapos magsilbing guest of honor si Pangulong Marcos sa paggunita ng ika-503 Commemoration of the Victory sa Mactan, Cebu. Ayon sa kanyang talumpati, nakikita rin ang pagiging makabayan ng mga Pinoy sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa, pag-aaruga sa mga napinsala, pagtulong sa mga nagdarahop at pagtanggol sa mga inaapi. Pinangunahan din ng Pangulo ang flag raising ceremony at wreath laying bilang pagpupugay sa kauna-unahang bayani ng bansa na si Datu Lapu-Lapu. Nasaksihan din niya ang reenactment ng Battle of Mactan at ang pagtatanghal ng Lapu-Lapu Arnis de Abanico na sinundan pa ng presentasyon ng miniature ng Lapu-Lapu statue na inihanda ng LGU ng Lapu-Lapu City. Dagdag pa ng Pangulo, dapat ipagpatuloy ng mga Pinoy na gayahin ang kabayanihan ni Lapu-Lapu, lalo na't patuloy aniyang nahaharap sa iba't ibang hamon ang Pilipinas. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.
Masaya po ang Pangulo sa kanyang nasaksihan, sa kanyang pagdalo doon sa pagdiriwang dahil nakita niya na buhay na buhay pa rin ang diwang makabayan, hindi lamang po sa Cebu, kundi sa buong Pilipinas.
Kaya naman lubos din ang kumpiyansa ni PBBM na malalagpasan nating mga Pilipino ang kinakaharap ng bansa sa kasalukuyan at sa pamamagitan nga po ng makabayan at pagmamahal sa bansa ay mapoprotektahan ang mga karapatan at soberanya ng ating bansa.
At hindi man madali ang pagharap sa kahirapan at kagutuman, ay desidido pa rin ang kanyang administrasyon na wakasan ang mga problemang ito.